Nakabilaw.
Kaya nga.
Ayun, good morning.
Good morning.
Good morning, madam.
Parang ito yung presidente natin eh.
Presidente ng union yan.
Alam mo talaga, pag sa ganito, hindi ako ready. Madaldal ako sa buyer, pero parang pag ganitong formal, parang kinakabog yata.
Yun ang strategy yung paninimula, parang walang alam.
Ayun.
Oo. Sige, tuloy mo, madam.
Ah, oo. Siyempre, unang-una, thank you kay God. Kasi nandito tayong lahat.
Yo.
Ninervyos ako.
Sige na, sige.
Unang-una, magpapasalamat tayo sa kila boss, sa developer na pinaglilingkuran natin kasi kung hindi dahil sa kanila, wala din tayo dito. At hindi rin tayo kumikita, di ba? And then,
Diba?
syempre, may pagmamalasakit din tayo sa company. Unang-una, katulad ko, nakakabenta ako. Syempre, nag-aalala ako dahil pag hindi nila nagawa ng maayos yung trabaho nila, damay din tayo, di ba? Syempre, tayo din yung hahabulin ng mga buyers natin dahil and then, yung halimbawa, pag nakikipag-usap tayo sa mga buyer natin, dapat yung totoo lang. Kasi pagka halimbawa, nagsinungaling tayo, sa atin din naman yung balik nun. Pagka nakikipag-usap tayo, paano ba kayo nakikipag-usap sa buyer niyo?
Siyempre magalang.
Si Riz.
Bardagulan to si Riz eh.
Ba't ako nga? Kinilabutan naman ako eh.
Hindi, siyempre, di ba, pag
Sige, oo nga, paano?
Share mo lang.
nakikipag-usap tayo sa buyer natin, dapat, ano yun, ang dami kong naiisip.
Sige, sige.
Sabihin mo lahat.
Para ano, yung basta yung pumasok lang sa isip mo.
Yung ano, yung unang-una, di ba, dapat kukuhanin muna natin yung loob nila. Di ba, ganun yung ginagawa nyo? Tapos, syempre, mas maganda kasi pag halimbawa, tulad yung dahil ngayon sa messenger na tayo, social media na tayo, di ba? Nakikipag-usap sa atin yung buyer. Sinusubo nyo lahat yung halimbawa, yung ba, ano, question, yung palitan kayo ng tanong, yung style doon.
Palitan.
Kasi pag isusubo mo na lahat ng sasabihin mo, babasahin na lang yun. Wala na.
Hindi na magre-reply.
Wala ka na, oo.
Totoo naman po.
About sa mga post. Di ba? Sasabihin nyo, masungit ako. Hindi ako nagsusungit. Para sa inyo din yun. Kasi nasubukan ko din po kasi yun. Nag-post ako, parang may kamukha.
Ang buyer kasi, halimbawa, kinausap ako, hindi ka satisfied sa sinabi ko, maghahanap yun ng ibang ahente. Ngayon, kung yung post ko, nakita sa post mo, hindi na magtatanong yun, eh ito din yun. Pero kung makikitaan kayo ng ibang caption, ibang pictures, ibang video, magkakaroon ka ng chance. Pag nagtanong sa'yo, points mo na yun. Kasi, makakapag-explain ka na sa kanya. Kasi tayo, iba-iba tayo ng explanation eh. Makakapag-explain ka na sa kanya ng kung ano yung gusto mong sabihin na iba sa akin, medyo mai-encourage, di ba? O lalo na pag na-tripping nyo yung 50% na yun. Pagka na-shoot, good. Pag ayaw i-shoot, sama natin sa panambak. <laughs>
Baon.
Sabi ko na kamo sa'yo lahat eh. Ayaw mo pa rin. Eh, makabawas-bawas kami sa tambakin mo sa amin.
Nilibing.
Nilibing ng buhay. <laughs>
Paulit-ulit lang naman kasi yung tanong. Pero ang pinakaano ko kasi doon, na-try ko kasi yung, nag-try ako na lahat sinabi ko na sa buyer. Lahat sinabi ko na yung sasabihin ko. Aba, binasa na lang. Sabi ko, parang pangit. Ang ginawa ko, nagtanong ka ngayon. Pag tinanong ka, tatanungin mo ako, ganun, sagutan kayo. Pero dapat lagi kang handa sa sasabihin mo. Halimbawa, minsan kasi, normal naman yun, nabablangko tayo, di ba? Kailangan mabilis ka mag-isip. Kahit hindi mo alam, parang alam mo. <laughs> Style yun. Para wag mo sa buyer papahalata na hindi mo alam yung binebenta mo kasi madi-discourage sila. Sasabihin, mawawalan sila ng gana kasi unang-una, ang binebenta natin hindi peso or hundreds lang, millions na din. Pinaghihirapan nila yon. 100 times silang nag-iisip kung bibili ba sila o hindi. Tsaka, ano, di ba, pag nakikipag-usap kayo, aanuhin, ay hindi na muna, hindi na muna. Pero nararamdaman nyo, may pera. Ang gagawin nyo, babalikan nyo siya ulit. Huwag kayong susuko. Halimbawa, may bagong nilabas na video or ano, isend nyo yun. Tapos sabihin nyo, ay, ito po yung bagong development namin, okay na po siya, ganyan, ganyan, etc. <laughs> Sa buyer. Nilalayan ko yung matanda. Nilalayan ko yung matanda pagbaba ng tricycle. Tapos in-explain ko yung ano, yung lote natin. Sinabi ko, ganyan, eh 1 meter pa nga yung tambak, hindi pa nga mataas eh. Sabi ko, eh, yung tambak po yan, ganyan, ganyan. Tapos, di ba sinasabi niyo, libre yung ganyan, lahat, lahat, lahat na. Kung ano yung Pwede natin sabihin sa buyer. Di pagdating dun kila boss, nagulat ako. Sabi, magwi-withdraw lang po kami. May cash ng down payment. Sabi sa akin ng lola, alam mo, ang bait mong ahente. Sabi ko, bakit naman po? Kasi yung ahente dun sa ano, pwede mo banggit ng ano, hindi.
Tut, tut,
Segue mo na lang kahit wag.
Dun sa other, ano, developer, oo.
tut. <laughs>
Sabi, yung ahente, hindi ako kinakausap, yung lola. Hindi ako kinakausap nung ahente, kala mo kung sino. Tapos eh, hindi nila alam, yung matanda pala na inalalayan ko, yung pala yung
Yung may pera.
Bibili.
magdidesisyon. Di sa akin nakakuha. Kaya wag tayong tumingin sa tao na kung naka-tricycle, naka-bike. Alam mo kung bakit? Kasi sila yung may ipon.
Sila talaga yung pera.
Dahil yung nakikita niyong magagandang sasakyan, sila yung
Oo.
Magagastos.
maraming binabayaran, lalo na pagbago ang plate number.
Installment.
<laughs> Oh, ang galing ni Ami.
Galing!
Na-figure out mo pa yon?
Oo!
Oh, very good.
Taga ano to, taga LTO.
Oo.
<laughs>
Ano yon, madami silang bayarin, hindi nila kaya mag-monthly. Either na lang kung sila ay may business na ano, yung ano talaga siya.
Pinagkukuhanan.
Yun, ganun lang. Base lang sa experience ko. Yun lang yung mga style ng pag-aahente natin. Tsaka yun nga, wag natin, pagkatapos mong entertainin yung buyer, wag niyong babaliwalain. Kasi meron pa yung kuya, may lola, may lolo, meron. Pwede pang kumuha yun.
Oo.
Pwede pa nilang akitin yun. Hanggang kailangan yung maging kaibigan yun. Kaya kasi parang networking yan eh. Wait lang, baby. Naginaganaan ako.
Yun.
Parang networking yan eh.
<laughs>
<laughs> Ano yan? Dugtong-dugtong yan. Kasi kahit sa mga kaibigan ni sabi ko sa inyo, kailangan yung binebenta natin eh, base lang doon sa yung lote natin. Huwag tayong gagawa ng sarili nating idea para makabenta lang tayo. Kailangan po eh, yun nga, yung tiwala ng buyer, kailangan makuha mo. Unang-unang makukuha mo dapat yung pagtitiwala ng buyer sa'yo. Kasi kahit napakadami mo nang sinabi, kung yung buyer eh hindi nagtitiwala sa'yo, hindi yun kukuha.
Oh, tama.
Yun. Ganun po yun. Ano pa po yung boss?
Thank you po.
<laughs>
<laughs> Ano pa kayo? Ikaw, Ate Banji, ano yung
Salamat, naka-CEO outfit ako.
lagi mong na
<laughs> Naka-CEO outfit ako.
oh, di ba? Di ba? Partner sila ni Daisy kasi magloloreta.
Oo, ah,
Loretta.
<laughs> Ano yung ano, Ate Banji, na yung kadalasang nakukuha mo na ano pag nagtitripping ka?
pagdating, nako, Diyos ko, tinamuhan mo pa ako, sis.
Kasi ikaw nakapag-tripping ka naman sa
Opo, puro buyer po.
Hindi, sa totoo lang nakakatuwa.
Ha?
Puro buyer po yung nakukuha ko. Kaso nga lang po, pag ano na, nakakausap ko na, Wala na, sir. Hindi na natutuloy, di pa nakakuha, sabihin na hintay-hintay lang, ganun. Yung isa pong pang-cash, nakakuha po sa iba.
Saan nakakuha?
Hindi ko po alam. Pero sabi ko, pagka kailangan, ma'am, meron pa daw.
Oo.
Diyan ka lang.
Sabi niya sa akin, nakakuha daw sila.
Okay. Yung iba pa? Siyempre, huwag tayo magninilay-nilay lang.
Hindi, Ate Bobby, ano yung na-encounter mo na habang nag-tripping ka, ano yung na-encounter mo na sinasabi nila? Kasi nararamdaman mo kung kukuha o hindi.
Uuhaw ka.
Ano po, yung tungkol doon sa taas nung ano, nung una,
Wait lang po.
Tambakin.
Oo.
tambakan. Ngayon
Tambakin.
Ibigay ka kay ate.
itong ano na, puro sabi ko, pantay ano na yun.
Uuhaw daw siya.
Parang
Hindi nahiya
Oo.
naano naman, sabi sa akin sa kong buyer, hintay lang daw po yung asawa.
siya pa
Mag ano, pupunta sila dito, ganun.
Actually, common na yung tambakin kasi pag nakita talaga.
O, tambakan. Tambakan po yung
Oo.
Alam mo, boss, ano, dati talaga sobrang hirap niya ibenta.
naano nila. Mm.
Pero nung nilabas niyo yung ano, yung pantay kalsada, yung pagtatambak, hindi ako nahihirapan.
Mm.
Kasi yun yung gustong-gusto ng buyer, yung wala na silang iintindihin. Lagi niyong sasabihin, included na lahat po yan, wala na kayong iintindihin.
Package deal kasi yun eh.
Kundi yung pagpapatayo na lang kung ano yung apartment or kung ano yung plano niyo.
Bahay.
Yun, ang magandang segue dun. Kundi yung pagpapatayo na lang ng bahay ninyo.
At saka unang-una po, mayroon po kaming opisina. Dahil advantage na sa atin ngayon yung opisina. Hindi po kayo sa akin kasi may buyer, sasabihin, dati naloko na ako. Sabi ko, hindi naman po lahat ng ahente, eh, manloloko. Eh, at saka po unang-una, hindi po ako hihingi sa inyo ng pera. Hindi po kayo sa akin magbabayad. May opisina po tayo. Doon ko po kayo dadalhin. Meron po kayo mga pipirmahan doon na katibayan na kumuha kayo ng lote. Yun, yung may pinangahawakan po kayo ng copy ng documents. Yun yung dapat nyo lagi din sinasabi. Kasi pag inano nyo yung ganyan, mapapaniwala nyo yung buyer. Kasi yun yung, kasi unang-unang inaano nila, yung security nila, hindi masayang yung pinaghirapan nila. Unang-una, di ba, kadalasan yung mga kausap natin nasa ibang bansa.
Mm.
Bakit nyo napapareserve yung ibang bansa? Kasi lahat, sinasabi natin, pati hindi natin tinatago sa kanila kung ano yung opisina natin, saan yung opisina natin. Okay nga kung madadala nyo agad dito kasi may backup din tayo kila boss. Mas maganda yun kasi na-briefing nyo na siya sa ano sa site, mas mabibriefing pa din dito. Kaya mas mapakukuha talaga yung buyer. Dati nga ang ginagawa ko eh, hirap na hirap nga si boss eh, pagka sa abroad at napakakulit, sinasali ko talaga <laughs> sila sa usapan.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Pero kaya nyo yan.
Oh, yun.
Kaya nga tayo nagpapaganito.
Oo, oo naman, boss.
Kasi para pagdadating dito.
Kaya pagdating dito, oh, okay na nga. Sige na, thank you.
Sige. Ay, palakpakan naman natin si ano, Sister Ami. Charot. <laughs>